Ginagamit ng mga anti-Duterte supporters, mga dilawan, mga pinklawan at uh, pro-Marcos Junior ang uh, naging desisyon ng International Criminal Court na hindi ipagkaloob sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pansamantalang kalayaan na hinihingi ng kanyang kampo. Ayon sa mga anti-Duterte supporters na ito, mga kaibigan, ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi iginawad o ibinigay sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang uh, pansamantalang kalayaan nito ay dahil na rin sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kinakitaan daw di umano si V P Sara ng mga aksyon o galaw na hindi po naaayon, na hindi po nararapat. Kagaya na lamang ng kanyang mga uh, salita, mga galit na hindi po niya napigilan ang kanyang mga sasabihin. Mga pagbabanta, gaya nga po noong nabanggit niya noon, no, na kapag may nangyari, no, sa kanyang uh, Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez, ay meron na siyang nakausap na tao na kapag siya ay pinatay, meaning to say kapag si Vice President Sara Duterte ay pinatay, meron na siyang nakausap na tao na ipaghihiganti ang kanyang kamatayan. Ang sabi nga po ni V P Sara that time, may nakausap na akong tao, kapag ako pinatay, patayin mo si B B M, si Liza Araneta at si House Speaker Martin Romualdez. Sa mga ganitong pahayag daw, mga kaibigan ni V P Sara, ito daw yung isa sa mga dahilan ng I C C o tinitignan ng mga investigador po sa International Criminal Court. Kaya hindi iginawad kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pansamantalang kalayaan dahil na rin kay V P Sara. Okay? Ito po mga kaibigan. Okay, ang sasabihin ko po sa inyo. Yung mga nagrally po noong September twenty-one, iba't ibang grupo po ito. Unahin natin yung grupo ng mga pro-Duterte o yung mga naniniwala at sumusuporta sa mga Duterte. Si Kuya Parks at iba pa sa kanyang mga kasamahan ay nandoon po sa isang lugar kung saan ay nagsasagawa po sila ng peace rally para manawagang tigilan na ang korupsyon.
No, tigilan na ang korupsyon at ito po ay mapipigilan sa pamamagitan ng pagbaba sa pwesto ng, da, uh, ng Pangulong si uh, B B M ng maayos, mapayapa. Peace rally po ang nangyari sa mga anti uh, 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 Marcos o anti-corruption na mga uh, hakbang. Okay? So sila po yung nasa uh, Camp Aguinaldo. Yung mga nandun po sa Camp Aguinaldo. Maayos po, wala po silang nilabag. Sila po ay nagpahayag lamang ng kanilang damdamin. Pero yung mga nagrally po, particularly sa Mendiola, na kung saan ay marami sa mga kabataan ang nahuli. Sinira po nila yung mga signages, yung street lights, naghagis po ng mga basag na mga bote, mga bato, at pagkatapos sila ay nakulong. Ito po, no, ito po yung mga anti-Duterte. Ito po yung mga uh, pro Marcos. Ito po yung mga pro-Dilawan and Pinklawan. Sinasabi nila, ipinapahayag nila, sila ay maka-Duterte. Ayan, ano po ang dahilan kung bakit nila ginawa itong mga to? Para sabihin nila na bayolente ang mga taga-suporta ng mga Duterte. Pero ito po ay galawan lamang ng mga aktivista. Galawan ito ng mga Dilawan, Pinklawan, galawan po ito ng Pro Marcos Junior At ang kanilang aksyon ay para sa kanilang Panginoon, no? Pero ang ipinapahayag nila kapag ini-interview sila ng media, sila po ay galit na. Sinusuportahan nila si Duterte. Para sa mga Duterte ang kanilang ginagawang pag-iingay. Pero ang totoo po nilang layunin ay baligtarin po ang mga taga uh, Duterte. Okay? So para isipin po ng maraming Pilipino, bayolente itong mga anti uh, Marcos, anti-corruption kuno. Pero sila ay mga supporter ni Duterte. O, di ba? Mapapasama nga naman. Mapapasama nga naman yung totoong uh, tagahanga, taga-suporta ni uh, dating Pangulong Duterte. Okay? Eto na nga mga kaibigan. Marami sa mga kabataan nakulong. Dinala po ng uh, pulis sa kanilang uh, opisina at eh, doon nakakulong. Ngayon, yung mga kamag-anak ng mga nakulong na ito, naisip ba nila yung kanilang sasabihin sa administrasyon ni Marcos Junior? Naisip ba nila yung kanilang mga sasabihin sa mga pulis? Hindi, di ba? Bakit? Bakit hindi sila nakapag-isip ng magandang sasabihin? Dahil yung nakakulong ay mahal nila sa buhay. So kapag ang mahal mo sa buhay, kahit gaano ka pa katino, kung kamag-anak mo na, anak mo na yung nandoon, o magulang mo yung nandoon, hindi ka na makakapag-isip. Ang nangyari ay uh, mumurahin mo na yung mga tao sa likod ng pagkakakulong ng inyong kamag-anak o anak o ama o ina. So, much worse kung ang inyong mga anak ay dinala sa ibang bansa at doon ay kinulong. Tiyak ko, galit na galit kayo o magagalit kayo kung sa ibang bansa ito ikukulong. The same thing with V P Sara. Pero ang kagandahan po ni V P Sara, nung dinala at ikinulong ang kanyang ama sa I C C, never, never nating narinig mula sa kanya yung pagbabanta, yung galit, oo, sa ginawa ng mga opisyal ng gobyerno sa kanyang ama. Galit siya. Pero sa galit niya, never siyang nagmura. Never niyang sinabi na ipaghihiganti kita, tatay, papa. Never. Never sinabi ni V P Sara na mga hayop ang gumawa sa aking ama. Hindi ko ito makalilimutan. May araw din kayo. Ipaghihiganti ko ang ginawa ninyo sa aking ama. Wala pong ganoon. Wala pong salita, wala pong galit, kundi sama ng loob. At nalulungkot siya sa ginawa sa kanyang ama. Yun po yung nakita at uh, alam ko naman na alam po ninyo yan. 'Di ba? So, hindi ninyo pwedeng sabihin na kaya nireject ang apela ng depensa ni dating Pangulong Duterte para sa kanyang pansamantalang kalayaan ay dahil sa mga outburst ni V P Sara. Wala pong kinalaman yung outburst ni V P Sara sa pagkakakulong at sa ginawa ng administrasyong ito sa dating Pangulo. Nag-outburst si V P Sara noong panahon na siya ay ginigitgit at ginigipit ng administrasyon. Na-cite in contempt ang kanyang chief of staff na wala naman pong kaso, wala namang kasalanan, maayos namang sumagot at sinagot ang mga tanong ng mga kongresista during the Quadcom meeting or hearing. Lahat po ng tanong sa kanya ni France Castro ay sinagot niya ng maayos. Pero itong deponggal na France Castro isinite in contempt itong si Attorney Zuleika Lopez. Pagkatapos na makulong ni Attorney Sol- si Attorney Zuleika Lopez, madaling araw ililipat kung saan tulog ang karamihan, ililipat si Attorney Zuleika Lopez sa Women's Correctional. Kung hindi ka ba naman deponggal na hayop ka, di ba, France Castro, ay iuutos mo yung umaga, yung gising ang lahat, bukas ang mga korte, nang sa gayon ay makahingi ng mosyon o makapag-file ng mosyon ang kampo ni Attorney Zuleika Lopez. Pero anong ginawa ninyo? Anong ginawa mo? Tinangka ninyong ilipat si Attorney Zuleika Lopez mula sa kulungan dyan sa Kongreso papunta sa Women's Correctional. Ang Women's Correctional ay bilangguan ng mga babaeng sinakdal, kinasuhan, desisyonan. Ibig sabihin, mayroong desisyon ang korte at sinabing sila ay nagkasala at lumabag sa batas. Kaya sila nakakulong sa Women's Correctional. Si Attorney Zuleika Lopez ay walang kaso, wala pong hatol. Tapos dadalhin ninyo sa Women's Correctional. Nanganib na halos ikamatay ni Attorney Zuleika Lopez ang ginawa sa kanya. Dinala sa hospital pero hindi po pinayagan. Kinailangan pang uh, mangialam ni Vice President Sara Duterte para madala lamang sa hospital si Attorney Zuleika Lopez. Dahil sa galit ni V P Sara, no? At kitang-kita nyo naman kung paano bastusin ng uh, mga pulis si V P Sara. Akalain ninyo isasara yung uh, ambulansya tapos nandoon sa pinto sa gitna si V P Sara, isasara. Ano yan? Para ipitin? Para iuntog? Para mapahamak si V P Sara?
So, nagkaroon ng Zoom meeting na pag-usapan if something may happen sa kanya. Sabi nga ni V P Sara doon sa Zoom meeting, huwag kayong mag-alala ma'am, kapag ako ay pinatay, meron na akong nakausap na tao. Ang sabi ko sa tao, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta at si Martin Romualdez. Yan ba ay pagbabanta? Wala sa saligang batas na mayroon siyang ginawang pagkakasala sapagkat kinakailangang mangyari ang isang requirements kapag siya ay pinatay. Pero hindi siya pinatay. So ibig sabihin, walang krimen na mangyayari. So yung ganitong outburst, mga kaibigan, ang ginamit ng mga anti-Duterte, ginamit po ng mga Dilawan, Pinklawan at pro-B B M o tagahanga, taga-suporta ni B B M. Sinabi nila sa mga ganitong ugali ni V P Sara sa kanyang mga outburst, ito yung dahilan kung bakit nakita o kinakitaan ng, uh, mga hindi tamang ugali o aksyon si V P Sara. Kaya na-reject yung interim release. Diba mga kaibigan? Worst. Worst itong administrasyon na ito. Very obvious. Magrarally, kunyari sasabihin taga-suporta ni Duterte. Pero ang totoo, sila ay gagawa ng gulo, manghahasik ng gulo para lumabas na bayolente ang mga tagahanga, taga-suporta ni Duterte. Pero hindi po. Ako po ay taga-suporta, tagahanga ni Duterte, pero never akong nagrally. Never akong nagpunta dyan sa kung saang lugar man sa Pilipinas para lamang magrally. Hindi ko gagawin yan sapagkat naniniwala ako na walang makakapagbaluktot sa saligang batas. Hanggat hindi naaamyendahan, hanggat hindi napapalitan ang konstitusyon at ang saligang batas ng Republika ng Pilipinas, ito ay mananatiling mabisa, matatag at totoo. Ito ang sanggalan, ito po ang basihan, ito po ang ginagamit ng mga totoong tagahanga ng mga Duterte. Ang ating saligang batas, ang ating konstitusyon. Sapagkat naniniwala kami na mayroon pa ring batas na magpoprotekta sa dating Pangulo at sa ating bayan. So hindi kami gagawa ng karahasan, hindi kami mga bayolente.
Okay? Pangalawang dahilan kung bakit daw na-reject ang uh, interim release ng dating Pangulo. Dahil daw di umano sa mga tagahanga, sa mga taga-supporter, taga-suporta po ng Pangulo, yung mga nagrarally daw. For your information, no? Yung mga pro-Duterte, yung mga tagahanga ni Duterte, na nandyan po sa labas at sumisigaw, bring him home, bring Duterte back home, ibalik si dating Pangulong Duterte sa Pilipinas, ay maayos na nagrarally. Nandoon po sa compound, no, sa harapan po ng Camp Aguinaldo noong September twenty-one. Nasa Camp Aguinaldo po noong September twenty-one. Never pong nagpunta doon ang mainstream media. Hindi po nagpunta doon ang mga taga G M A, taga A B S C B N, taga P T V five, oh, at saang, at lahat po ng uh, mainstream media. Hindi po sila nagpunta doon. Wala pong balita sa kanila. Bakit? Kasi po maayos yung kanilang rallying ginawa noong September twenty-one. Wala pong karahasang naganap noong September twenty-one sa grupo ng mga pro-Duterte. Yung mga nagkagulo ay nandoon po sa Mendiola. Yung mga nagrally po doon sa Mendiola, mga kabataan, winasak yung mga signages, nagvandalism, sinulatan yung mga kalsada, winasak yung mga street lights, ay mga dilawan, pinklawan po yung mga iyon. Yun po ay mga dilawan, pinklawan, and pro-Marcos. Pero pag ini-interview sila ng media, ang sinasangkalan nila, sila ay pro-Duterte. Na ang layunin ay ibahin ang kaisipan ng maraming Pilipino para mapalabas nila na bayolente ang mga tagahanga, taga-suporta ni Duterte. So yan po yung narrative na kanilang ipinakakalat sa social media. Kaya daw na-reject ang uh, apila ng uh, depensa ni dating Pangulong Duterte para sa pansamantalang kalayaan.
So, yun mga kaibigan, no, kayo na po ang bahalang humusga pagdating sa bagay na yan. Isa lamang ang tinitiyak ko, kapag ikaw ay pro-Duterte, kapag ikaw ay tagahanga ni Duterte, nandoon ka sa isang lugar na kung saan ay walang karahasan, wala pong gulo, kundi peace rally ang mangyayari. Ngayon po, ang uh, mangyayaring rally na itinatawag po yung People Power na binabanggit ni Congressman Kiko Barzaga at iba pa ay hindi po pro Duterte, hindi po pro Marcos, hindi po pro Dilawan or Pinklawan. Hindi na po kasi usapin dito kung ano ang kulay mo, kung sino ang sinusuportahan mo. Ang mangyayari pong rally o People Power sa October twelve, mga kaibigan, ay tungkol na po sa napakalalang korupsyon. Bansa na po natin ang nakalubog dito. Bansang Pilipinas na po ang nakataya po dito. It is no longer an issue of what color you are supporting. Hindi na po ito Duterte, hindi na po ito B B M, hindi na po ito Dilawan. Ito po ay pangkalahatan na. Panawagan na tigilan na, tuldukan na, lutasin na, ikulong at panagutin na po ang mga may sala sa napakalaking pandarambong sa kaban ng bayan. So mga kaibigan, kung nagustuhan po ninyo ang aking uh, analysis, huwag kalilimutang mag-subscribe at ibahagi ang video na ito. So, yun lamang. Napakahalaga na makialam ka na sa mga ganitong usapin, sa mga ganitong bagay, sapagkat bansa na po natin ang pinag-uusapan dito.